Pakain tayo sa ating alaga mga idol. Ayan o. Yung papakain natin mga idol, ano to, 3K. Para sa ating mga ano, white leghorn. Ayan. Ayan mga tek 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 tek. Tek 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 tek. Tek tek tek. <laughs> Ayan mga idol. Tara, papakain na tayo. Kunin muna natin yung ano mga idol, yung pagkain nila nasa looban. Nangangagat mga idol oh. Ito yung pagkain nila mga idol. Kung ano to mga idol, yung 3K ng Ultra Pack. Binabasa muna natin para ito yung mga gusto nila kasi binabasa. Kaya mabubusog sila dito kasi pag ano mga idol, yung tuyo, ano lang, inaano nila mga idol, yung pinipilian nila, ginagano nila. Tapos sayang, mga sayang, mga tinatapon. Kaya gawa namin, binabasa namin ito mga idol para ganado sila sa kain. Ito yung alaga namin mga idol, ano na to, white leghorn. Magwa 1 month na to mga idol, liliit pa rin oh. Mahirap palakihin yung ano mga idol, yung itong white leghorn kaysa 45 days. Kaya gawin naman namin dito mga idol, siguro kung mangingitlog to, siguro gawin namin itong paitlogan. Ah. Ah. Uy, sayang. Yan mga idol, sarap na sarap sila sa ano. Nakain na mga idol kasi gustong gusto nila ito mga idol, basa. Ito yung ano pala mga idol, 3K ng Ultra Pack mga idol. Ito yung maganda sa ano, sa 45 days, maganda sa laman, pang laman ng ano katawan mga idol sa ano 45 days. Ah. Oh. Dami pang ano. Dito sa kabila mga idol, ganun na lang. Yun mga idol, mga pang snacks lang nila ito mga idol. So mamayang alas 5, alas 6, pakakainin natin ulit. Ayun mga idol, thanks for watching. Next video ulit.